Great, great morning, Malayang puso. Ayan, maulan pa hanggang sa ngayon, <laughs> Malayang puso. Ayan, nandito po tayo sa ating hapagkainan at uh, kakain na po tayo guys sa pang eleven days na low carb diet. Ayan, ang ganda ng preparation ng asawa ko ng pagkain. Ang kakainin ko ngayon ay ito pong gulay na sitaw with tilapia. Ayan, walang kasawang tilapia sa Malayang puso. Nabali ito guys, uh, leftover na ulam namin to kagabi. Itong almusal ko ngayon. Almusal, almusal nga pala to guys. First meal ko ngayon, ngayong araw. Leftover ito. Ulit-ulit. Uh, tira namin kagabi. Uh, at uh, nilawkan lang ng asawa ko ng itlog sunny side up at mayroon siyang uh, naalala na yung niluto ko, nilagyan ko ng malunggay yung itlog. Yung sunny side up, lagyan ng itlog sa ibabaw, tina toppings, at binaliktad niya. At ito yung kina- naging resulta. Mm, ganda, di ba? <laughs> Ang bait-bait naman ng asawa ko. Pagkagising ko, nakaprepare na ang aking almusal. Ayan. At meron ako ditong tea. Uh, meron akong tea yan. Tea, tea yan, hindi yan kape guys. Ah, limang dahon niya na pinagsama-sama ko at iniinom ko yan tuwing kakain ako. Ah, siguro nakaano na ako niyan. Ah, four days na nagiinom ako niyan tuwing kumakain, lalong-lalo na pag umaga. Yan. At ang dahon na yan ay dahon ng bayabas, dahon ng guyabano, dahon ng avocado, dahon ng uh, sambong, dahon ng ng lemongrass o tanlad. Yan. Uh, may may nakapag-advise sa akin na taga-probinsya po, uh, mas mainam sa mga na-stroke yung gumawa ng tea na gawa sa mga dahon na alam natin na ginagamit talaga Sa kung may mga pag-aaral na pwedeng gamitin sa ating pang, uh, pangkalusugan o sa lifestyle natin. Sa norma, ano, parang old uh, lifestyle, mga unang panahon na ito yung ginagawa ng mga matatanda na ginagawa nilang tea sa mga bundok, sa mga probinsya, ay gawa lang sa mga dahon. Kaya nangalap tayo ng mga dahon dito sa sa subdivision, eh wala po tayong nakita. Merong ilan akong nakita, usually hindi nawawala dito yung tanlad. At yung iba, nakita namin sa labas ng subdivision. Ang ginawa ko, nag-ikot kami ng asawa ko. Yung tumila yung ulan. At meron kaming mga natagpuan na mga dahon na yung limang sinabi sa akin, na naikwento sa akin ng isang probinsya, probinsyano na pwede kong lagain at maganda po daw ito sa stroke. Hindi ko po ito pinopromote, akin lang po ito. Kung gusto nyo rin gayahin, mga kamalayang puso, kung gusto nyo gayahin, pwede naman po. Pero kung hindi nyo naman gagayahin, wala naman pong problema dahil kung kabase po tayo sa ating mga doctors. Anyway guys, yung gamot ko pa ay iniinom ko pa rin yung uh, reseta sa akin ng doktor na limang tablet a day. Uh, iniinom ko pa rin yun, limang tablet po yun. At ngayon, nag-decide po tayo mag low carb diet at ngayon nga pang eleven days na natin. Uh, sinabayan ko rin ng tea. Uh, imbis na uminom tayo ng kape, um, ito na yung ginawa ko. Ginawang uh, homemade tea. Naisipan ko kasi hindi naman uh, hindi naman masama yung mga dahon-dahon. Dahon yun eh. Ah, uh, akin lang naman yun. At nasubukan ko na pang apat na araw ko na ngayon. Uh, parang okay lang siya. Maganda siya sa pakiramdam na inumin. At usually nagiinom na rin yung asawa ko. Nung una ayaw niyang uminom kasi eh akin lang daw yun. Pero ngayon umiinom na rin siya ng aking ginawang uh, tea na dun sa limang dahon. Sigurado alam nyo naman yung mga dahon na yun, mga talagang dito lang yung makukuha sa Pilipinas. Avocado, bayabas, tanlad, guyabano, at sambong. Yung sambong ang pahirapan mahanap dito. Talagang sa probinsya marami. Pero dahil nga mayroon kaming tanim na sambong, ayan, galing ito sa probinsya, galing sa Bicol. Ah, dahil birang-bira ito, ang ginagawa ko, pinipitasan ko siya lang, dahon lang, dahon lang yung pinipitas ko sa kanya. Parang tinitrim ko para mag-, makuha ko yung dahon. Kaya ito, mayroon na akong ah, kape na organic. Organic, yan. Ah, kaya thank you sa preparation ng misis ko kasi pag pagising ko, naka-ready na. Yan, naka-ready na yung aking almusal. Ah, isa naman ah, mapanis ng tuluyan itong aking leftover <laughs> na ulam. Di nakalagay naman to sa ref. Eh, kasi meron pa akong mga pritong tilapia eh. Meron pa akong mga may prito po, di ba nung unang ano, lag, uh, unang pang ten days ko, ginataang tilapia yung ulam ko, walang katapusang tilapia. Sabi ko nga, uh, yung iba nun, pinrito ko, yung iba, pinaksiw at ginataan. Yun, sarap, sarap na sarap kaming mag-anak kumain. At ngayon, ito na. Pakin, uh, uh, yung prito, uh, ginisa, uh, nagisa kami ng uh, sitaw, sinahog namin prito at yun, may merong tira at ako na yung kakain nun. At ito nga, uh, nag-add lang ng dalawang itlog yung misis ko. Okay na to. Uh, okay na to sa almusal ko. At ayan, tumila na yung ulan. Sabi ko, pag tumila pa ng tuluyan yung ulan, dahil nakalabas naman yung bagyong Crising, ay magwo-walking-walking tayo. Dalhin ko lang yung tungkod natin uh, para ma- mapang-alalay. Mm. Na may improvement na ako ngayon guys, dahil uh, una, pinapaliguan pa tayo hanggang sa Naliligo po tayo na nakaupo lang. Ang ngayon, uh, nakaligo pa rin ako, nakaupo. Pero sinusubukan kong tumayo na lumigo para makita ko yung improvement. Parang nakikita ko naging, nag-improve po tayo at gagaling, uh, nararamdaman kong gagaling pa ako. Babalik pa ako sa normal. Yan guys. Kaya thank you sa pag-aalaga ng asawa ko sa araw-araw na pag-prepare ng pagkain. Uh, thank you rin sa, uh, siyempre sa mga doktor na naggamot sa akin. At ito nga, dito tayo sa bahay, dito tayo magpapalakas. Kaya uh, huli makabalik po tayo sa ating trabaho. At ako po ay naniniwala sa tulong po at gabay ng Panginoon na ibabalik niya po ako para po sa aking pamilya, para may provide ko po uli yung, yung pangangailangan ng aking pamilya. At thank you rin sa mga taong tumulong po sa akin, tumutulong po sa akin. Maraming salamat sa mga co-worker, mga mag-anak, kaibigan. Maraming salamat po sa inyo. Uh, na walang sawang pangungumusta po sa akin. Uh, kung ano na yung kalagayan ko, ano nang, ano na ba yung improvement, uh, nababalita ko naman sa kanila. Kaya marami pong salamat. At siyempre, maraming salamat po sa Panginoon sa, sa aral na binibigay niya po sa akin. Dahil po siguro uh, nangyari ito sa akin para iparamdam o ipa, nagawin ko yung tama na lifestyle. Kumbaga yung kalimutan ko na yung mga bad lifestyle na nagagawa ko. At ito na yung panibagong lifestyle na gagawin ko hanggang makabalik itong paglo-low carb diet. At uh, uh, basta nakapag-decide tayo mag low carb diet, okay na. Uh, siguro kung makabalik man tayo, hindi na tayo tulad, makabalik man tayo siguro, hindi na tulad nung ano, nung dating kain. Uh, ano, kasi trabaho na, pag nagtrabaho tayo, talagang mabilis tayo magugutom pag sa low carb diet. Kasi nga kahit nga hindi ka nagtatrabaho, kunti mga galaw-galaw lang, ay mabilis ka rin magutom. Pero pag nasanay na tayo, siguro, siguradong kakayanin natin yung guys. Kaya Magdasal po tayo at pasalamatan po natin ang ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, bendisyonan po itong aming pong kakainin sa araw pong ito, Panginoon. Salamat po at ginawa pong medisina at lakas ang mga pagkain na, na binigay mo po sa amin, Panginoon. Ito po yung samot dalangin namin sa iyong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Ayan guys, thank you. Thank you sa pagsubaybay sa akin. Thank you sa mga nag-subscribe, sa mga bagong subscriber, sa mga old subscriber. Thank you. Kaya pa-share and pa-heart, pa-thumbs up na lang po kung nagustuhan niyo po ang aking mga ginagawang vlog. Bye-bye! See you next vlog, guys!